Yan, magandang hapon mga kababayan kong tunay. Kumusta yung araw ninyo mga kababayan? At dito makulimlim naman yung hapon. Ayan, at nandito sila kanina, sila Sir Paul. Pumunta sila dito mga kababayan. At yung nangyayari na po sa bahay ni Kuya Jimboy, araw po ngayon ng Lunes, ay ano na, natapos na natin nadingdingan yung dyan sa may gilid at doon sa likuran, dito sa may harapan. At dito na lang po ang hindi na ang nadingdingan mga kababayan, yung hindi nakabitan ng dingding dahil naubusan po ako ng blind rivets. Yan, pakita ko sa inyo mga kababayan yung hindi pa na dingdingan. Ayan na mga kababayan, dito na lang ang hindi natin na lagyan ng dingding mga kababayan. At saka nung pinakadulo dyan, kakabitan pa rin natin yan hanggang sa may bubong para hindi po makapasok yung mga ano man dyan, mga daga o anong pwedeng pumasok dyan, hindi makapasok doon sa may kisame. Sirado po natin yan mga kababayan. At dito natapos na din. Dito sa bandang baba natapos na, at saka dyan, hindi pa. Lalagyan pa natin yan ng buo. At saka pati doon. Yan lang po ang hindi natin natapos sa dingding ng bahay ni Kuya Jimboy. Ayan. Yan na lang po. At saka yung may nakita nyong butas doon, tatakpan pa din natin yan. Takpan natin yan ng cladding din. Yun. Saka di pa natin nalagyan ng ano dito mga kababayan. Yung ano lang nilalagay ko sa mga kantuhan na ito, yung wall angle. At dito din, tapos na. At nag-uumpisa na po ako mag-tiles mga kababayan dahil naubos nga yung blind rivets kanina. Kaya hindi kami nakapagpatuloy sa pagkabit ng dingding dahil nalimutan ni Peter Paul na magbili ng blind rivets mga kababayan. Nalimutan niya po. At okay lang yun. Bukas ako na lang po yung magbili. At nakapag-umpisa na ako mag-tiles mga kababayan. Kita natin yung tiles natin na kulay.
Ayan na po mga kababayan, nakapagkabit na po ako ng bali 2, 4, 6, 8, siyam na po yung nakabit ko mga kababayan. Yun ang mga special cutting natin dyan. Yan. Ito po yung tiles na gusto ni Sir Paul kasi ito yung napili niyang kulay doon. Parang wood yung ano design. Ayan mga kababayan, oh. Ayan, at ang gamit ko pala dito ay hindi dry pack, yung basang masa mga kababayan, basang halo. Kasi ceramic itong ginagamit natin na tiles, pwede na natin hindi ibabad to sa, pwede natin hindi ito ibabad sa tubig kasi basa yung halo natin. Ayan. Napakaganda na mga kababayan ng flooring ni Kuya Jimboy. Naka-tiles na po at sa gitna po ako. Ang layout ko mga kababayan ay hinati ko po yung jam natin sa gitna. Tapos yung lagyan ko ng tansi dyan para magiging straight yung ano natin, yung tiles natin. At nasa eskwalado po yan para yung mga siruho natin ay pantay-pantay po. Ayan. At na din to sa ano mga kababayan, nasa tama pong level din ito mga kababayan. Ayan po yung mga tansi na ito po yung ano tansi patungo doon. Tinanggal ko na dahil may guide na po tayo mga kababayan. Ayan. Yan lang po kasimple yung magkabit ng tiles. Ayan. Naghahalo. Tapos makapal-kapal din tong bali ano natin mga kababayan, yung seating sa tiles natin. Dahil yung flooring ay talagang hindi pantay yung flooring mga kababayan. Hindi talaga natin, oh, nasa 3 cm po yung ano natin, seating. Mga kapal-kapal siya mga kababayan. Hindi talaga natin ma-perfect yung flooring natin na kahit nag ano pa tayo, lagay pa tayo ng tansi, ay hindi talaga natin mapantay na pareha sila. Ayun. At ito yung pamukpok ko mga kababayan kasi naiwan yung rubber mallet ko. Ito. Dahil hindi ko naman inasahan nga magkakabit po ako ng tiles ngayon. Dahil nga naubos yung blind rivets, wala naman tayong ibang gagawin, di. Nagta-tiles na lang po kami. Ayan.
Siguro bukas matapos na matapos ko na ito. Madali lang kasi ito magkabit ng tiles at ano lang to. 38 lang po yung 60 by 60 na ikabit natin dahil yung sa CR 40 by 40 yung gagamitin natin dito mga kababayan. Dahil yun lang po ang available sa Paquibato na tiles pang CR. Wala po silang 60 by 60 na pang CR mga kababayan. Hindi naman pwede natin to ikabit natin sa CR mga kababayan dahil madulas po ito. Delikado po ito. Hindi po talaga ito pang CR. Lalo na kapag nabasa ito ng tubig, madulas ito masyado mga kababayan. Yan.
Sige na alaw kape. Ay, kaya, tama na.
Ayan, at hapon na. Kami nagpapahinga na po mga kababayan dahil uuwi pa kami ngayon. Ayan, hindi ko natapos ang tiles mga kababayan. Bukas na naman. Pinahuli ko yung mga siroho. Kita natin mga kababayan ah. Ito po yung siroho mga kababayan. At saka dyan, may siroho dyan malaki. Hindi po ako nagsiroho ng maliit mga kababayan para hindi naman pangit tignan. Kasi yung mga maliliit na siroho talagang napakapangit tignan noon mga kababayan. Lahat po ay malalaki. Ito, kunti lang yung mababawas sa 60 by 60. Ayan. Kasi yung layout natin, dito tayo nag-umpisa sa may pintuan. Ayan po mga kababayan, oh. Hinati ko po talaga. Bali dito po sa gitna yung ano natin, join. Ayan. Ayan po. Hindi po ako nagsiroho dito sa bandang pintuan. Dahil pangit, pangit po tingnan yon. Pagpasok mo ng pintuan ay siroho yung makikita mo. Ito buo po itong makikita na tiles dito mga kababayan. Ayan, wala pong siroho dyan. Buo po talaga. At dito lang, dito may konti tayong malalaking siroho dito.
Ayan, nasa mga 50 cm po ito mga kababayan ang naiwan dito. Kunti lang yung mababawas sa 60 by 60. Pag tingnan mo, parang hindi siruho. Ayan. At dyan, ito na lang po yung mga kulang ko mga kababayan. At bukas ay matatapos ko ito bukas lahat. Hindi to aabot ng isang araw para makapag-umpisa na po tayo dito sa division mga kababayan pag natapos natin to. Ayan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan kong tunay dyan. At 80 na piraso lang po yung nakabit ko mga kababayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 18 lang pala. Dahil matagal po yung pag-aayag ng buhangin. Ayun, at maraming maraming salamat sa inyo sa lagi niyong panonood sa ating video, sa pagsuporta niyo po sa PB Team Channel, PB Team Panday. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at bye-bye. Laki na po ng ulan, no? Ayan.